Hello everyone, for today's video, ipapakita ko lamang sa inyo kung paano alisin ang stain sa tiles. Ayan, yung mga itim-itim na yan, yung tinuturo ko. First step, basahin muna natin yung tiles. Lahat yan basahin. Next step, lagyan natin ng tissue. Kaya ko siya binasa ng tubig para kumapit yung tissue sa tiles. Then, sprayan natin ng Zonrox. Itong water na to, may half water, may half Clorox. Ayan. Sprayan natin yung lahat ng mga part na may mga itim-itim. Then, leave it just 30 minutes. Mas mainam nga yung gawin gabi. Then, kinabukasan, tanggalin yung tissue. Mas maganda at mas maputi.
Ayan guys, tanggalin natin yung tissue.
Tanggalin natin yung tissue.
Ayan, medyo nag-light na.
Medyo nag-light na yung color niya. Ayan, sana po may natutunan po kayo sa akin.
Ayan.
Thank you for watching.
Nabawasan yung mga stain. Ayan, sana may natutunan po kayo sa akin for today. Thank you for watching. Babanlawan natin ito ng water.